Okay, ito na yung part ng video natin mga sir sa Honda Beat. Uh, dinala kagabi. At uh, ito, tinanggal ko na siya ng uh, upuan. At uh, ito, binuksan din ito mga sir. At ito na, nag-leak na oh. Yan. Malamang sa malamang, ay uh, mali yung pagkakasalpak niyan. Kasi once na tinanggal mo na to, dapat palitan mo na ng bagong o-ring. O di kaya, kung wala ka namang pambiling o-ring, o wala kang mahanapan, pwede mong putulan at pagdugtungin mo. Putulan mo ng konti. At uh, ito, hindi pa naibalik na maayos yung, yung lock. Diba, maya natin ayusin yan. Paandarin muna natin o i-troubleshoot muna natin kung bakit ayaw umandar to. At uh, nagkakaroon ng error na uh, injector.
Wala na.
Hmm. Ito mga sir, binaypass ko muna yung E C U niya. At uh, ito yung E C U niya. Ito naman yung akin. Titesting natin. I-on ko tapos tutok ko sa may ano. Ayan, tumutunog. At uh, ayan, wala naman siyang check engine. Tapos paandarin natin kung aandar.
Compression na, boss.
Hmm?
Less compression na.
Ang laki yan. <laughs> Okay, ayan. Malakas na yung battery nito kaso kumikislap-kislap pa rin. Kaya malamang puntirya na natin yung ano, yung wire niya. Sisimulan natin dito sa dito sa unahan, ilalim, hanggang sa pinakailalim yan. Kasi di na tayo na unang uh, gumalaw nito. Baka may ibang kuan ginawa. Ayan, lulubat yung battery ay samantalang yung battery niyan umaandar dun sa kabila. Yun. Aandar siya. Padya mo nga. Pre. Hmm. Aandar to. Ayan, ayan. Ayan o. Oh. Oh. Mamatay-matay yung ilaw. Ayan, umandar mga sir, no? Pero kumukurap-kurap. Mukhang may uh, ground na hindi na ikabit. Tapos ito, naglalawa na. Yan, umaandar, ibig sabihin, walang uh, problema to. O naglulos lang to.
Yan. Yan po yung problema ng ano, E C U na to, yung kinabit ko. Mapapaandar niya, kaso nga lang, palyado. Sakit niya yan ni Honda Beat. Kapag palyado, E C U agad. Kapag uh, tinanggal mo yung E U T sensor dito sa may gilid. Kaya ngayon, tatry naman natin yung kanya. Papainitan mo natin ng konti para mas mabilis umandar. Para mabilis tayong mag-troubleshoot. Kung maraming wire-wire dito. Painitin mo natin. Ayan, kaya pang umandar. Pero yung kanyang uh, panel, ayan, wala. Wala. Tapos ngayon, papatayin natin. At uh, ilalagay naman natin itong E C U niya. Testing natin paandarin. Pinainit ko muna para mas madali natin paandarin. Ito na yung pinantesting natin na E C U. At uh, una kong uh, na-check dito nung pagkatanggal ko, nung ginamit natin dyan, sobrang init nung E C U. Sobrang init ng E C U, malamang uh, may problema ito sa wiring. Short circuit yung wiring nito. Kasi dapat hindi ito umiinit ng todo. Ito, ganun mo, talagang mararamdaman mo yung init. Parang, parang nilalighter yung kamay mo sa sobrang init. Kaya siguro, nadali yung E C U niyan. Kaya babaguhin ko yung ano, or tatanggalin ko muna yung clearings nito para makita natin kung bakit ganyan. Kasi tinisting ko rin yung battery nito mga sir. Goods, gumagana si bago. At uh, ayan, gumagana rin. Pero yung ano niya, hindi niya mabuksan. Ayan. Ang uh, kuha nito mga sir, pag walang panel, ayan, nakatanggal yung E C U niya mga sir. Pag ino natin, walang panel. Kasi nakasalalay yung panel nito sa E C U. Kaya kapag ka once na uh, goods lahat at wala ring panel, yun, E C U. Isa rin niya sa problema. Pero ngayon, na-check, na-check naman natin, uh, goods yung makina. Kaso nga lang, sobrang init ng E C U nung uh, ginamitan ko siya ng bagong E C U, or uh, pina-, yung pinagtestingan ko ng E C U, sobrang init. Kaya kakalasin ko yung flarings nito. Malamang may problema sa wiring to. Hindi natin alam kung ano yung pinagkagawa. Kaya huhubaran ko muna to para ma-check natin yung wire niya. Okay, yan. Tanggal ko na yung kanyang uh, flarings at uh, ito yung mga wire niya. At uh, isang napansin ko dito, dito sa may part ng uh, magneto natin. Ayan.
Yan, tinanggal ko yung magneto kasi isa rin yan sa sinecheck dapat pagdating sa wiring. Kung bakit umiinit yung E C U na nilagay ko. Dito mga sir, kung sakaling kayo magwa-wiring, wag na wag nyo pong i-sprayhan ng W D forty itong, uh, itong nating, uh, stator. Kasi napansin ko rito, ayan, basang-basa. Malinis nga, kaso W D forty ang ginamit na dapat hindi dapat ginagamit yung W forty. Pagdating dito, kaya kung nasabing W forty yun mga sir, kasi ayan, basang-basa. Sa amoy pa lang, amoy W D forty. Kung ano yung pinang-spray sa wire dito, ayan, basang-basa din yan. Pati dito, inispirahan din. Dapat hindi dito inispirahan ng W D forty kasi umiinit to at uh, ito yung nagsusupply ng power sa lahat ng uh, wiring, pati sa E C U. Kaya isa rin yan sa tinik ko din kasi baka mamaya yung tornilyo ng pan at uh, malaki o napalitan ng ibang tornilyo at uh, tumusok o sumagad dito, masusugat to, doon siya magkakaroon ng, ano, ng problema rin. Check engine, ganun din. Kaya ito, huhugasan ko muna to. Sabon ang ginagamit ko rito, yung Joy. Tapos, uh, kung sakaling maputik na maputik talaga, gasolina, tapos apply nyo ng tubig. Huwag W forty. Maling-mali po yun. Kaya dapat tubig lang na may sabon, tsaka yung patuyo ng mabuti. Kasi dito mga sir, kapag naghugas kayo ng motor nyo, pinapasukan talaga ng tubig yan. Kaya safe yung tubig na panghuhugas dyan. Kasi itong kanyang uh, magnetic coil, makapal po yung varnish niyan. Pero kung W D forty ginamit niyo dyan, maaaring palalambutin niya yan. Magkakaroon siya ng short circuit or iinit yung E C U tulad kanina yung sa pinantesting ko. Uminit. Kaya tatanggalin ko muna yan, testing muna natin linisan. Yan, hugasan natin yung kanyang uh, stator, hugasan natin ng tubig na may uh, sabon. Huwag niyong i-sprayan ng W D forty yan mga sir ha. Kasi hindi po yan pwedeng isprayhan. Maaari sa katagalan, ano yan, uh, masusunog. Alam niyo naman yung W forty na hindi ka agad natutuyo yan. Nag-i-stable lang yan dyan. Para yung ginawa, yung hinawa kong kanina, di ba? Mayroon pang ano, uh, W D forty. Para matesting natin kung iinit pa rin. Tapos syempre tatry natin yung E C U niya kung mapapaandar natin. Kapag ka wala talaga, ayun. Kuhan pa rin yan. Kasi napaandar naman na natin. Kaso nga lang umiinit. At uh, ito, check din natin yan. Pero mamaya, testing mo natin paandarin.
Ayan, mapapansin nyo, iba na yung kulay ng magneto niya kasi pininturahan natin uli. Tinanggal natin uli yung dati nakapintura dyan na itim, na hindi yata high team yun. Kasi ano, uh, pag uminit, parang talsik ng tubig. Para tatanggal yung pintura. Kaya pininturahan natin uli. Ayan, ikabit na natin yung magneto. At uh, ito yung kaninang ginamit natin na E C U na umiinit. At nagtest ako uli ng isang E C U pa. At ito yung kanyang stop. Tapos, nilagay natin yung battery. Paandarin mo ngayon. Ayan, nagkaroon na siya ng panel. Tapos, paandarin mo. Ayan, nag-start na. Tapos, o-obserba natin ulit kung uh, iinit yung E C U. Yung sobrang init ah. Pero yung normal na init lang, okay lang yun sa, ano, sa E C U natin. Kaya, ano natin, paandarin mo natin ng ganyan. Ah, at least umaandar na oh. Kaya huwag nyo i-spray ng W D forty yung stator nyo mga sir, kasi hindi po yun ang uh, tamang ano, procedure para maglinis. Ayan, hawakan natin. Okay, hindi na siya umiinit. Tapos ngayon, itatry naman natin itong E C U niya kung aandar dyan or magluloko. Kasi nung una natin ano, uh, binidyo sa part one, kumukurap-kurap yung panel. Kasi kapag walang uh, E C U itong Honda Beat na F I, wala rin siyang panel. Try natin. I-testing mo yan, ano, yung E C U niya. Yung E C U niya, yung nakakabit. I-tatry natin. Diyan natin malaman kung uh, goods ba yung E C U niya. Kasi doon sa error code niya, injector, kaya hindi mapaandar. Buti nga lang at uh, hindi na kinalkal yung wiring niya. Ayan, i-try mong i-on. Ayan, i-on natin na nang wala yung E C U. Ayan, wala siyang panel. Kaya kapag ka once na goods naman lahat at uh, wala pa rin siyang ano, panel, uh, wala siyang panel, E C U sira. At uh, may video na akong ganyan.
Okay. Tapos i-on mo. Ayan. Nagkaroon siya ng panel. Push start mo kung under. Ayaw mag-push start. Kick. Ayaw mag-push start dun sa... Tapos nagluloko-loko. Ayan o. Ayan. Ibig sabihin, sira yung E C U niya. Ibalik mo rin yun para makita nila. Ayan. Nagbi-blink-blink.
E C U.
Ayan. Mura nga may E C U nito. three nine to four two. Mga ganyan presyo. Depende po yan sa store na pagbibilihan natin. Mayroong mga mura, mayroong mga mataas. Kaya hindi siya parehas. Kaya ayan. Tanggalin natin uli yung mga sakit ng E C U. At uh, itatry natin doon uli sa ginamit natin kanina. At uh, ito yung ginamit ko kanina. Ayan. Masyadong mainit. Yung doon sa E C U, yung sa bagong uh, pinagtestingan ko uli, hindi siya umiinit. Dito naman sa E C U niya, nagbi-blink blink blink lang. At uh, yan na yung sinasabi niyang pumuputok. Malamang nadali yan dahil dun sa ano, sa kuwan, inispirahan yung stator. Sige, sige, saksak mo na.
Ito pala ko display mo na eh.
Inisprayan W forty yung stator. Dapat hindi dapat ini-sprayan. Tubig, okay pa. Kasi kapag ka naghugas ka ng motor mo, binuhusan mo yan, pasok naman yung tubig. At uh, double selyado naman yan. Okay, post start mo. Ayan o, may start siya. Napaparedondo niya. Ayan, napapandar nyo nga sir. Ibig sabihin, ang uh, problema nito ay uh, E C U. Siguro nadali yung E C U nito nung ini-spray ng W forty. Pwede kang mag-spray ng W forty pero wag mo siyang gagamitin ng isasalpak mo na lang. Hugasan mo na ng tubig sabon, dapat tuyong-tuyo. Ayan, start mo na sir. Ang ang uh, issue ng E C U na to, ito, ano lang siya, palyado. Kapag tinanggal mo yung A O T sensor dito sa may gilid, yung sa ilalim ng ano, ng uh, side stand, titino siya. Kapag nakakabit, palyado. Ito yung problema niyan. Ayan, palyado. Pero pag tinanggal mo yung A O T sensor na sinasabi ko, ito, tanggalin mo yung A O T sensor para matis.
Siyempre, pag tinanggal mo yung isang, isang sensor na yan, mag-indicate yung check engine sa panel. Ayan. Ayan, mag-i-indicate po yan mga sir. Pero mawawala yung palya niya. Ayan, wala yung palya. Pero kapag ganyan mga sir, pwede nyo siyang pagtiyagaan habang wala pang budget para makapag-ipon ng uh, pang ano, pang E C U. Siguro yan lang muna ipapagamit natin dito. Kasi sinabi sa akin na wala pa daw siyang budget para sa E C U. Yan, pwede natin pamigay muna yan, pang testing. Kahit hugot-hugutin niya lang muna yung uh, E U T sensor sa may baba. At least magagamit niyo yung motor niya ng uh, tumatakbo. Yan, goods na goods. Tapos hindi siya umiinit. Yan, goods na. Kaya ibabalik na natin at uh, na-confirm na natin ang problema lang nito, E C U. Nadali siguro yan dahil dun sa uh, stator na in-spray ng W D forty. Ayan, tsaka yan, aayusin na rin yan. Okay, balik ko na. Lahat ng ano, iayos mo lang yung ano, yung kwan, wire na, sabit mo lang. Buti nga, hindi naman binalatan. Tsaka yung ilalim, balik mo na rin yung pan.